Hong decommissioning process ng Moro Islamic Liberation Front, hindi raw hadlang sa pagpapatuloy ng mga programa ng gobyerno ayon sa militar. May exclusive report dito ang Star FM Cebu.
Hindi umano naging hadlang sa pagpapatuloy ng mga programa ng gobyerno ang decommissioning process ng mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Colonel Louis Dimaala, tagapagsalita ng Philippine Army, ipinaliwanag nito ang kasalukuyang status ng mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front na hindi pa ganap na nakatupad sa proseso ng decommissioning o pagsuko ng kanilang mga armas. Ayon kay Colonel Dimaala, bagamat may ilang hamon sa proseso, hindi ito nakaapekto sa mga operasyon ng gobyerno at sa mga programa ng Philippine Army, lalo na sa mga lugar na apektado ng kaguluhan. Anya, tuloy-tuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng mga kasundaluhan sa mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front at meron din naman umano silang naka-establish na protocols at contingencies, kaya't patuloy ang koordinasyon sa field. Dagdag pa niya, ang pinakamahalaga ay ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa mga lugar na naapektuhan. Samantala, inaanyayahan naman nito ang mga natitirang miyembro ng Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA na tumigil na sa armadong laban at pakiisa sa mga layunin ng gobyerno. Binigyang diin din ng opisyal na ang tunay na kapayapaan at kaunlaran ay hindi makakamtan sa pamamagitan ng armas at karahasan. Sa kabila ng mga hamon, ipinagpapasalamat ni Colonel Dimaala ang mga hakbang ng gobyerno upang suportahan ang mga komunidad na apektado ng mga armadong grupo. Binanggit din niya ang kahalagahan ng kooperasyon at pagkakaisa upang magtagumpay sa layuning mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran sa bansa.
Tuloy pa rin naman natin yung pakikipag-ugnayan doon sa mga members ng MILF na tuloy-tuloy yung ating mga programa doon, no? Basically, hindi nakakaapekto dahil meron naman tayong established na mga protocols and contingencies at tayo naman, pag titingnan mo doon sa baba, no, sa field, ay tuloy-tuloy yung pakikipag-ugnayan ng ating mga kasundaluhan. Tuloy-tuloy yung programa doon, no, na kahit ito ay nagkakaroon ng challenges, yung decommissioning nila, ay tuloy-tuloy pa rin yung pakikipagkoordinasyon natin doon.
Mula sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.